Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Nasa mainit na yugto na tayo ng laban dahil ngayong araw ay handa na ang ating pambato na si Emma Tiglao para sa rehearsal ng Miss Grand International 2025. Unti-unti na ang umiinit ang kompetisyon at bawat isa sa mga kandidata ay determinado na ipakita ang kanilang best performance para masungkit ang prestiyosong korona. Ngayong rehearsal, dito natin makikita kung gaano kahanda ang bawat isa mula sa pasarela, projection, choreography hanggang sa overall stage presence. Lahat ay crucial. Makikita rin natin na talagang matindi ang puksaan dahil bawat kandidata ay may dalang sariling lakas, personalidad at ganda. Walang nagpapahuli at bawat isa ay may potensyal na manalo. Pero syempre hindi rin nagpapaawat ang ating queen na si Emma Tiglao. Sa mga nakaraang activities pa lang ay pinapatunayan na niya na kaya niyang makipagsabayan. At ngayon naman sa rehearsal ay siguradong ibibigay niya ang kanyang buong puso at husay upang makaposisyon sa pinakaimportanteng yugto ng kompetisyon. Ang kagandahan ni Emma ay hindi lang nakikita sa labas. Siya rin ay may aura ng confidence at elegance na sadyang pambato ng Pilipinas. Sa rehearsal na ito, makikita natin kung paano niya pinaghahandaan ang bawat galaw, bawat tingin at bawat hakbang na magdadala sa kanya closer sa corona. Isa rin itong malaking test para ipakita kung sino ang stand out sa stage at marami ang naniniwala na isa si Emma sa mga kandidata na dapat bantayan. Habang papalapit nga ng papalapit ang big night ay mas lalo pang humihigpit ang laban. Lahat ay magaganda, lahat ay talentado at lahat ay deserving. Kaya talagang magiging mabigat at masayang panoorin ang kompetisyon. Pero proud tayo dahil si Emma Tiglao ay patuloy na ipinapakita ang lakas, ganda at husay ng Pilipinas sa Miss Grand International 2025. Kaya't abangan natin ang mga susunod na updates at sama-sama tayong sumuporta sa ating reyna sa kanyang laban para sa back-to-back crown. Maraming salamat sa panonood at patuloy tayong magbibigay ng update para sa inyong lahat. Huwag kalimutan na mag-subscribe.